Hi guys, ito po ang Mister Gummy Republic Channel. Andito tayo ngayon guys sa Recto, Divisoria, Manila. Papunta tayo ngayon sa Santo Cristo Street. Ah, pupuntahan natin ngayon ang aking mga pinagbibilhan ng mga panindang mga kutkutin. Ito guys, itong pupuntahan natin ang pwesto ng aking uh, binibilhan ng mga kutkutin guys. Itong pwesto na to guys, ang katabi lang to ng Metrobank dito sa may Santo Cristo Street. Bungad lang to ng uh, Recto guys. Itong pwesto na to. Nasa bandang kanan itong pwesto na guys. Ah, pupuntahan nyo lang dito banda sa may ah, katabing, katabi ng Metrobank ito. So guys, ang lahat ng mga kutkutin ay nandito sa kanilang pwesto. Lahat man ng mga gummy candies, mga marshmallow, mga mani, sampalok, deli, sweet beans. Ah, nandito guys lahat sa kanila. At tatanong mo lang kung anong kailangan mo. Pwede ka rin dito makabili ng mga tigkakalating kilo or isang kilo. Kahit yung mga tag two point five kilograms, yung tig isang bag, makakabili ka dito sa kanila guys. O lahat ng mga kutkutin andito lahat sa kanila, mga cashew nut, pili nuts, or mga cornic, mani, dilis. Lahat guys nandito, itatanong mo lang kung anong yung hinahanap. Kasi meron nito silang bodega at saka silang may pinakamurang mga presyuhan dito ng mga kutkutin guys sa Santo Cristo Street. O yan no. Kung nag-umpisa lang tayo, pwede natin bibili mga kalakalati muna para masusubok natin kung alin ang mga mabili sa ating mga kutkutin na pantinda. Yan no, itong presyo, itong pwesto guys. Ah, dito lang to katabi ng bangko. At saka eh, lahat ng mga kutkutin guys, andito sa kanila, itatanong mo lang kung anong kailangan natin, kahit mga mani. Yan no. Kung gusto mo sako-sako, order ka sa kanila kasi mayroon nito silang mayroon nito silang stock sa kanilang bodega. Kahit anong mga uh, pangangailangan natin ng mga kutkutin. Dito sa kanila kasi mas mura ang presyuhan guys. Dito ako namimili lahat ng mga nasa video ko na aking mga nire-repack. Dito lahat. At saka pag nagutom tayo, pagkatapos natin mamili guys, pwede tayo kumain dito sa may kahilera lang nung pinagbilhan natin na pwesto. Pupunta ito sa, malapit ito sa, ang katabi nito yung mga nagtitinda mga kaldero, mga pinggan. Dito ang pwesto nito kay Ate Mare. Ito naman ang mga gilid-gilid na to.
Ah, Santo Cristo pa rin to guys. Mamimili ka lang dito kung saan ka bibili ng mga crackers or mga biscuit o ano mang mga gamit na pwede natin mabili dito. Kompleto dito mga paligid na to. Mga gamit pambahay, pantinda, pambakery. Meron dyan guys. May hanapin nyo mga pistuhan dyan. Kompleto lahat dito guys sa may Santo Cristo Street. Hindi ka nalalayo. Ito, sa, sa mga gilid-gilid lang. Ah, mamimili ka lang ng mga paninda. Ito, may mga biscuit. Kung papasok ka ng Santo Cristo Street guys, sa may bungad, kung galing ka sa sakay ng jeep, nasa bandang kaliwa lang to itong itong pwesto guys. Katabi ito ng mga nagtitinda ng mga fish crackers o kung ano-ano mga mga chichirya. Ito, mamimili ka lang sa kanilang mga paninda. Yan o, may mga biscuit or mga chips. Yan o, yan. Yan o. Mas mura ang mga paninda dito kasi ito, direkta ito sila sa uh, mga bodega ang kanilang presyo. Diba? Oh, yan oh. Yan, mga mura lang yan guys. Kayang-kaya ng ating mga kabayan yan. At saka pwede natin yan itinda. Yung mga ganyan, oh. Ah, siyempre, papatungan din natin kung magkano ating presyohan. O, yan naman, kung mga fish crackers ang iyong hanap, o, dyan lang, sa mga gilid-gilid lang ng Santo Cristo. Diretso yan na kalsada guys. Yung bandang kanan, papuntang uh, Divisoria Mall guys. Marami pa mga paninda guys doon, hindi ko lang naabot sa aking pagbe-video. O, dito lang ako sa may bungad guys kasi andyan na lahat ng aking mga bibilhin. Yan o. Pwede rin ikutin natin kung naghanap tayo ng ano, mababang o para malaman natin mga presyuhan. Pwede mo naman ikutin muna hanggang dulo guys. Saka ka na lang magdesisyon ng iyong mga bibilhin. Ito naman ang palabas papuntang Recto. Sakayan ng jeep papuntang Cubao, papuntang L R T. Hanggang dito na lang guys. Thank you guys. Bye.
Uno, dos, tres.